Good afternoon guys. So sa kasalukuyan ay tayo ngayon ay uh, nagpapakain ng mga baboy. Ayan guys. Oh. Ayan, yung mga alaga natin. So wala pa halos na sinasampa dito na mga inahin kasi mga buntis pa lang, hindi pa paanakin. So sa pagpaanakin na yun, sinasampa na dito. Ayan o. Ayan guys, ay mga bagong panganak yan. Ayan. Ayan guys. So meron pa dito na hindi nanganganak. Ayan. Bali, dalawa pa sila. Ayan. So sa kabila meron pa rin. Yun ay mga nanganak na. So mga ano na yun, mga may twenty days na doon. Then may ten days. Yan. So ngayon naman guys ay tayo nagpakain itong mga ano, biik na walay. Ayan. Ayan guys. So bali tatlong pitak sila na pinapakain ko dito ng uh, walay, mga walay sila. So ayun pala yung ano, pinakain natin kanina. So pupunta natin yun ulit at uh, titingnan kung may mga nagdumi. So lilinisin natin yan. So tara guys. So hello guys. Ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo kanina na isa pang papakainin na uh, mga baboy. Ayan. Yan yung mga inahin na mga medyo matagal nang nanganak. So mga twenty days na, ten days, ganyan. So ito yan guys. Ito yung ating uh, pinakain ngayon. So ayan. So bali pinakakain ko siya mga five. five o'clock hanggang uh, six. So ngayon ay five ano na eh, five, five ten. So kanina pinakain ko isa. So babalikan pa natin yan. So maliit naman siya, ma maliit naman sila at hindi karamihan, kaya medyo mabilis ako magpakain ngayon. So titingnan pa natin yan mamaya. So guys, dito rin ay uh, meron tayong walay. So ayan guys, so uh, binigyan natin ang pakain yan. So ayan, mga walay yan guys. Mga walay.
At mayroon pang isang inahing natitira na ayan guys, binigyan din natin ng pakain yan. So ayun naman yung ano, yung pinakain natin kanina. Tama na nga itong isang inahin na to. So guys, that's all for today. Maraming salamat at uh, God bless sa ating lahat. Ingat po tayo.